La Solidaridad Museum na magiging lagakan ng kasaysayan ng mga bayaning Filipino pinasinayaan sa Malolos, Bulacan. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Mike Goyagoy.
R M N Live Report.
Pinasinayaan nga ang kauna-unahan na sa La Solidaridad Museum na magsisilbing repository o lagakan ng historical artifacts ng mga bayani ng bansa. Ito'y bahagi ng advocacy program ng Gran Logia Soberana del Archipelago Filipino o Soberana Mason sa Malolos Chapter, Bulacan. Layon nito na makadagdag kaalaman sa mga bagong henerasyon upang higit na maunawaan ang historical background ng mga bayani sa kasaysayan. Ayon sa Soberana Mason, dahil maraming educational institutions sa Malolos, malaking suporta ito sa educational formation ng mga mag-aaral at higit na mapapatingkad ang kanilang diwang makabayan. Pinangunahan ni Malolos Mayor Christian Natividad, Grandmaster Lester Tonko at Grand Commander Victor Requipiso ang ribbon cutting ceremony sa hall ng museum at sinundan din ito ng consecration ng Heritage Masonic Temple sa symbolic lodge nito dito sa Malolos. Ayon kay Alfonso Bicomo, ang Media Liaison Officer, may mga outside investigator sila na maghahanap sa antas lokal at sa labas ng bansa ng mga relikiya o artifact patungkol sa La Solidaridad at iba pang mga bayani. Maliban sa pagkakakilala bilang diaryong Tagalog ng panahon ng mga Kastila, naging popular na propaganda platform din ang La Solidaridad ng mga bayani, gaya nila Marcelo, Marcelo del Pilar at Jose Rizal sa paglaban nila noon sa mga Kastila. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man, Mike Goyagoy, TatakRMN.